Kapag may dahon ng langka ay may hint na agad kayo dyan mga idol at alam nyo na na leaf art ang ating gagawin. Kaya umpisa na nga po natin, let's go na!
Kaya na
Na nag-umpisa nga po tayo mga idol na gumawa ng leaf art at yung ating sariling portrait ang ginawa ay naging patok na ito mga idol sa karamihan.
portrait
At simula nga po noon ay meron na nagtiwala sa atin.
an
At nag-umpisa na nga rin po tayong tumanggap ng commission artwork gamit itong dahon.
atin na at
At ito nga po palang mga idol ay commission portrait po natin na ipapanregalo sa pastor.
na bago
Bago nyo palubusan makilala, ituloy na natin. Tapos ang ilang minutong pagtsatsaga mga idol, ito na nga po ating result. At yung palagi nga po natin ginagawa mga idol, kasi nga po may mas magandang result kapag nakalagay dito sa background na ulap. Kaya ito na nga po at maraming salamat po sa inyong suporta at pagsama.
ma.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like and follow for more video.